Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Positibo si Pangulong Bongbong Marcos na magiging mas malakas ang relasyon ng Pilipinas at Australia. Ayon kay PBBM, maituturing niyang mahalagang hakbang ang kanyang pagbisita sa nasabing bansa para sa mas maraming mga oportunidad at malaking potensyal na strategic partnership. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Itinuturing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pagbisita sa Canberra bilang mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng mga oportunidad at malaking potensyal ng strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Sa kanyang arrival statement, positibo ang Pangulo sa lalo pang paglakas ng pagtutulungan ng dalawang bansa, lalo na sa usapin ng defense and security. Muling pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang Australia sa patuloy na suporta sa South China Sea. Ayon sa presidente, ito ang iniangat niya sa kanyang talumpati sa Parliament of Australia kasabay ng paninindigan ng Pilipinas sa pagkakaisa at kapayapaan sa rehiyon. Mahalaga kasi anyang maiparating sa mga mambabatas ng Australia ang kahalagahan na maging tagapagtaguyod ang dalawang bansa ng rules-based international order sa gitna na rin ng komplikadong geopolitics. At bilang parehong
Sa kaugnay na balita, pumirma naman sa Maritime Cybersecurity at Trade Agreements ang Pilipinas at bansang Australia. Maliban dito, sinabi rin ni PBBM sa kanyang talumpati na nasa mahigit 100 kasunduan pa ang pirmado ng dalawang bansa, kabilang ang usapin sa defense cooperation, air services at edukasyon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Pumirma ang Pilipinas at Australia sa maritime, cybersecurity at trade agreements ayon sa naging talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa Parliament of Australia sa House of Representatives Chambers sa Canberra. Partikular na pumirma ang dalawang bansa sa mga kasunduan na sakop ang issue sa maritime domain, cyber at critical technology at epektibong implementasyon ng mga batas at polisiya ng dalawang bansa.
Ladies and gentlemen, we demonstrate the depth and breadth of our security cooperation through regular exchanges between our armed forces and our coast guards, including in the areas of maritime security, counterterrorism, humanitarian assistance, and disaster relief. We collaborate to strengthen and seek new business links, to bolster our economic security, and to develop responses to economic coercion.
Nasa mahigit 100 kasunduan na ang pirmado ng Pilipinas at Australia at kabilang sa sakop ng mga ito ay defense cooperation, air services, education, research, scientific at cultural cooperation. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naglaan naman ang DSWD ng higit 1 bilyong pisong pondo para sa mga proyektong ilalatag bilang paghahanda sa paparating na El Nino sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa report na yan, tutukan sa report ni Millie Borja.
Naglaan na ang Department of Social Welfare and Development ng halos 1.4 billion peso budget para sa mga isasagawang proyekto na layong maibsan ang epekto ng El Nino ngayong taon. Ayon kay DSWD Special Assistant to Secretary for Special Projects na si Maria Isabel Lanada, ilan sa mga paglalaanan ng budget ay para sa inisyatibo ng ahensya tulad ng Local Adaptation to Water Access o Project Lawa at ang Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for Impoverished o Project Binhi. Ang nasabing mga proyekto ay may layon na labanan ang kagutuman, kahirapan at mabawasan ang community economic vulnerability. Magbibigay rin ang nasabing programa ng Learning and Development Sessions na may kinalaman sa climate change at disaster risk reduction at magkakaroon din ng cash for work at cash for training sa mga piling benepisyaryo. Makatutulong umano ito sa mga pamilya ng mga magsasaka at mangingisda at iba pang nasa vulnerable sector. Pagbibigay diin naman ni Lanada, sisimulan ng ipatupad ngayong taon ang full implementation ng Project Lawa at Binhi na nasa 294 na syudad at munisipalidad sa 58 na probinsya sa Pilipinas.
Opisyal nang nilagdaan ang batas na bubuo sa 32 parliamentary district sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang mga detalye tutukan sa report ni June Dimakutak.
Opisyal nang nilagdaan ang panibagong batas na hatiin sa 32 parliamentary districts ang buong Bangsamoro Region o BARMM. Sa kalatas na inilabas ng BTA Legislative Body, nangibabaw ang boto ng 47 parliament members na sumasang-ayon sa panukalang paghati sa BARMM na pinangunahan naman ng Government of the Day para mai-divide ang teritoryo ng BARMM na may probisyon mula sa RA 11054 ng Bangsamoro Organic Law. Nabatid na si Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim ang mismong nag-push ng batas kasama si BTA Speaker Attorney Pangalian Balindong na opisyal nang lumagda bilang pagsang-ayon sa creation ng Parliamentary District sa BARMM Region. Ayon kay Speaker Balindong, ang bagong batas ay magsusulong umano ng pantay at makatarungang representasyon sa loob ng Parliament. Samantala, isang Parliament Resolution naman ang pinag-iisipang gawin upang maisama umano ang lahat sa position papers kasama ng kahilingan ng additional seats. Ang resolution ay nakatakda rin umano nilang isubmit sa Congress. Ang Intergovernmental Relations Body at ang Philippine Congress Bangsamoro Parliament Forum ay kinikilala ang sigaw ng publiko para sa kahilingang karagdagang representasyon sa BTA. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June de Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Magbibigay ang Department of Interior and Local Government o DILG kasama ang Department of Budget and Management o DBM sa 75 local government units sa bansa ng nasa 13 million pesos na pondo para sa pagpapasaayos ng kanilang water systems. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Magbibigay ng kabuuang 13.33 million pesos ang Department of Interior and Local Government o DILG kasama ang Department of Budget and Management o DBM sa 75 mga local government units sa Pilipinas. Ayon kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr., layo ng nasabing halaga para sa improvement ng water systems at bigyang tugon ang pangangailangan ng sapat at malinis na supply ng tubig ng nasabing LGUs. Dagdag pa ng kalihim, kailangan daw na tiyakin ng mga lokal na pamahalaan ang responsibilidad ng mga ito sa paggamit sa pondo ng tama. Magmumula ang nasabing halaga sa Support and Assistance Fund to Participatory Budgeting o SAFPB program sa ilalim ng 2024 National Budget. Layo ng SAFPB na palakasin ang ugnayan at kolaborasyon ng civil society organizations at ng mga lokal na pamahalaan sa Pilipinas. Kabilang naman sa sasakupin ng nasabing programa ang expansion at rehabilitasyon ng water supplies, maging ang improvement ng water at sanitation na isa sa pangunahing kailangan na tulong mula sa pamahalaan, lalo na sa mga walang identified water source at geographically isolated na lugar sa Pilipinas. Nakatakdang isumite naman ang mga dokumento nito sa susunod na buwan ng Marso at Abril upang maipamahagi na ang pondo sa buwan ng Mayo at masimulan ang proyekto sa mga LGUs sa mga susunod na buwan. Tiniyak naman ng Commission on Elections o COMELEC ang kahandaan nito sa pagdaraos ng plebisito sa pag-amyenda ng 1987 Constitution kasabay ng midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, susunod lang sila sa kung anong magiging utos ng Kongreso at kung ano ang mapagkakasunduan ng Kamara at Senado sa pagdaraos ng nasabing plebisito. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Milky Rigonan.
Muling tiniyak ng Commission on Elections na handa sila na magdaos ng plebisito sa panukalang amyenda sa economic provisions ng 1987 Constitution. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, handa ang komisyon kahit isabay man ito o hindi sa 2025 midterm elections. Ginawa ni Garcia ang pagtiyak sa kanyang pagbisita sa Kamara kung saan ginaganap ang Register Anywhere program. Sabi ni Garcia, susunod lang sila kung ano magiging utos ng Kongreso at kung ano mapagkakasunduan ng Kamara at Senado sa pagdaraos ng plebisito. Matatandaan, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, kailangan pag-aralang mabuti ang mungkahing isabay ang plebisito sa 2025 midterm elections. Ipinaliwanag ni Garcia, walang magiging gastos kung pagsasabayin ng plebisito at halalan sa 2025 dahil pahabain lang naman ang balota. Sakali namang ihiwalay ito, gagastos ang COMELEC ng 13 billion pesos. Pero tama rin anya ang Pangulo na dapat itong pag-aralang mabuti dahil hindi anya ordinaryong batas lang ang isasalang sa plebisito kundi ang pag-amyenda sa economic provisions ng ating saligang batas. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Magbibigay seguridad ang higit 8,000 security forces para sa ligtas at mapayapang pagdiriwang na ika-87 araw ng Davao. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Suter.
Nagsagawa ng send-off ceremony ang Public Safety and Security Office o PSSO ng lungsod ng Davao para sa mga safety and security personnel na i-deploy sa buong selebrasyon ng 87th araw ng Davao noong Huwebes ng hapon, Pebrero 29 sa Davao City Police Office Parade Grounds. Mahigit 8,000 security forces ang naatasang magbigay ng seguridad para sa isang ligtas, maayos at mapayapang pagdiriwang ng Araw ng Davao. Samantala, pinasalamatan ni City Mayor Sebastian Baste Duterte na nanguna sa send-off ceremony ang lahat ng security at safety personnel na naroon sa kanilang pagsisikap sa mga susunod na araw. Sinabi naman ni PSSO Head Angel Sumagaysay sa isang panayam na may kabuuhang 8,415 na tauhan ang naatasang Siguruhin ang buong selebrasyon ng Araw ng Davao na magsisimula ngayong araw ng Biyernes. Mula sa Aksyon Radyo Davao, June Suter para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasungkit ng Pilipinas ang una nitong gintong medalya sa ginanap na Asian Age Group Championship sa Tarlac. Isang grade 8 Pinoy swimmer kasi ang nagpatunay na kaya nitong makipagsabayan sa iba pang kalahok sa nasabing patimpalak. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Wagi ang Pilipinas at nasungkit ang unang gintong medalya sa 11th Asian Age Group Championships na ginanap sa New Clark City Aquatic Center sa Tarlac. Nanguna ang Pinoy swimmer na si James Ray Michael Ahido sa boys 100-meter butterfly event at nakuha ang unang gold medal ng Pilipinas matapos maitala ang bagong Asian meet record na 55.98 seconds at nabit pa ang dating meet record ng dating nanalo na si Yu Xiang ng China noong 2019 na mayroong 56.36 seconds na record. Ayon kay Ahido, hindi nito inaasahan ang pagkawagi kung kaya masaya ito na nasungkit niya ang unang ginto para sa Pilipinas. Matatandaan na nasecure din ng grade 8 students ng La Salle Green Hills ang bronze medal sa boys 50-meter freestyle. Bukod kay Ahido, wagi rin si Michaela Jasmine Mode sa medal haul ng Pilipinas matapos maiuwi ang bronze medal sa girls 200-meter butterfly. At si Heather White naman ay may bronze din sa 100-meter butterfly event, dahilan upang magkaroon na ng apat na medalya ang Pilipinas sa nasabing torneo.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Solo ni Blackpink Jennie, kauna-unahang music video ng isang female K-pop soloist na may 1 billion views. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Panibagong milestone na naman ang nakamit ni Blackpink Jennie. Ang music video kasi ng kanyang kantang Solo sa video sharing platform na YouTube pumalo na sa 1 billion views mula nang i-release ito noong November 2018. Ito na ngayon ang kauna-unahang music video ng isang female K-pop solo artist na umabot sa 1 bilyong views. Sa isang post naman, sinelebrate ng pagmamay-aring entertainment label ni Jennie na Odd Atelier ang milestone na ito. Pero kung bilang grupo pag-uusapan, ang kinabibilangan nitong K-pop supergroup Blackpink ay mayroon ng 5 MVs with over 1 billion views. Gaya na lang ng How You Like That, Boombayah, Kill This Love, As If It's Your Last. Habang Smash Hit Do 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 pumalo na nga sa mahigit 2 bilyong views. October last year noong huling naglabas ng solo single si Jennie, ang You and Me.
Maliban sa pagiging K-pop star, minsan na rin itong sumabak sa pag-arte. At noong Disyembre nga lang, #CEO Jennie na rin ang tawag dito ng kanyang ilunsad ang Odd Atelier para sa kanyang solo projects. Lumabas ito matapos makumpirmang tanging exclusive contracts for group activities na lamang ang nirenew ni Jennie, gayon din ni Rosé, Jisoo at Lisa sa ilalim ng YG Entertainment. At yan ang DZRH TV Showbiz Hottest News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pondo o budget na ilalaan ng DSWD para sa mga proyekto nila bilang paghahanda sa paparating na tagtuyot o El Nino sa Pilipinas. Magandang hakbangin kasi ito at inisyatibo upang masiguro ang kahandaan ng bansa lalo na sa supply ng pagkain na isa sa lubos na maapektuhan dahil dito. Sa layuning bigyang solusyon ng mga maaaring maging pinsala ng El Nino, makatutulong ito upang mapababa ang posibilidad na magkaroon ng lubhang kagutuman at kahirapan sa Pilipinas lalo na sa panahong ito. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.